Doon ka. Wala naman ako bibigay sa'yo eh. Nandun na sila sa bago nilang cat house. Ayan. Ito naman, pinipilit tanggalin yung kalawit. Ayan. <laughs> Ayan, pinapangas niya. Ayan. Talagang gusto niyang tanggalin eh. Oh. Ibigyan kita ng ibang laruan. Ito, may bago na siyang laruan. <laughs> Teka. Wala ko saan ko ilalagay ito eh. Dito, dito sa maluwag-luwag. Dito, dito, dito. Ganyan siya. Ano ba? Ah, ganyan. <laughs> Sandali. Ayan na. <laughs> Ito yung pinapangas. Tapos ito yung bola. Ayan. Dahil na ng laruan. Teka. At dito nakaganyan siya. Kaso naka-istorbo yata ah. Pag may dadaan, istorbo, wag dito. Hanapan natin ang pwesto. Dito na lang. May dumadaan dyan eh. Laruan nila. Ay, natatanggal. Wala palang tibay na maasahan eh. Si pangas ka naman, papangasin mo na naman. Ayan. Ayan, mga laruan na kayo ha. Ito, ito. Diyan, may laruan na sila. Ayan. Yan sa sexy ah.
Ayan, natatanggal. Wala pa na ito eh. Ano kaya yan? Dahil madumi. Alam ko na, babasain natin. Oh, mali yung ano, nag-ano ano na siya. Oh. Yan, kailangan basain. Tapos ito, kailangan linisin. Yan. Yan. Ngayon, nagsisimula na siyang ngatngatin ng effective. <laughs> Enjoy siya. Ah. Ah. Ilang araw kaya itatagal? <laughs> Ah. Oh. Ah. Ayan, ayan, ayan. Isip ng paraan yan. Hindi nyo na matatanggal yan. Silipin natin yung mag-iina. Ayun sila sa kanilang cage. May privacy na sila. Abay na nga at ako'y may gagawin pa. Hindi mo na makukuha yan.